Pwede kang huminga, Ruby. Gusto ko lang namang mag-congrats sa pagkapanalo ni Dwayne. Medyo desperado, pero ang panalo ay panalo, hindi ba? Bakit ba kasi kailangan nating mag-agawan sa kapangyarihan kung pwede naman tayong magsalo? Dalaga naman ang anak kong si Amber at binata naman niyang si Dwayne, di ba? Bakit kaya hindi na lang natin ituloy ang plano nating ipakasal sila?
Hindi papayag si Dwayne dahil hindi niya makakalimutan ang ginawa mong pagpatay sa tatay niya.
Bueno, hindi lang naman siya ang Perez na pwedeng magbuklod sa pamilya natin. At saka, hindi ba minsan mo nang inalay ang sarili mo nang pumunta ka sa bahay ko? Ha? Kaya, huwag ka nang pumalag para... Kaya, sigurado akong hindi siya babala. Dahil, hindi ka naman talaga mananalo.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.